So yan, good morning. Isang mapagpalang umaga. Meron tayong tanggap dito ngayon na S24 Ultra for LCD replace. Ayan. So you can see meron na siyang black dot and then iba na yung kulay ng baba. Ito yung original na kulay ng screen niya. Ito naman yung damage. So sa ganito, hindi talaga to nare-repair. Kasi may black spot na siya. Ayan. Wala namang basag yung screen pero may black spot. Nabagsak yata ito eh. Ayan. So may mga ganitong unit, medyo kailangan yung ingatan kasi napakamahal ng LCD. Masakit sa bulsa. Nambubutas ng bulsa. Papasakitin pa ulo nyo. Sa ganito ang kinakabit namin dito is yung original. Hindi kami nagpapalit dito na Class A OLED or hindi namin recommended yung Class A OLED sa mga ganitong unit. So, banatan na natin to.
Dito ka sa Bronztronics. Kayang walisin, alisin ang lahat ng mga toxic. Ano man ang sira ng iyong gadget, magicin, mala Doncic. If you need, you can call it. Kada fix, sobrang solid, smooth, laging open. Sa legit ka na bossing, dito ka sa Bronztronics. Sa legit ka lang bossing, ang serbisyo ditong dumadaloy. Sa tiwala pakisama, laging sinasaboy. Presyo dito di tinatagaboy. Laging solid, laging all in, hindi kinakahoy. Di yung tipong gumalaw balagbag. Dito sa tuwa, ikay mapapapadyak o mapahalakhak na merong palakpak. Kahit yan na lang sukli sa pawis na tagaktak. Dito ka sa Bronztronics. Kayang walisin, alisin ang lahat ng mga toxic. Ano man ang sira ng iyong gadget, magicin, mala Doncic. If you need, you can call it. Kada fix, sobrang
So, yan, okay na yung S24 Ultra ng ating client. Bali, original pa rin yung nakakabit yan. Ayan. Ito na. Original pa rin. Test natin. Touch. Ayan. Smooth. Goods. Re-release na lang natin kay client. Yan. Parang hindi lang nabuksan ah.